Hi po sa inyong lahat. Ito guys, ito yung sa gabi. Ito yung tanawin dito sa gabi sa campsite. Yan, nilagyan namin ng solar Christmas lights. Maganda siya sa gabi kasi naka-add ng ilaw. Yun ang tent ng parents-in-law ko. And then, nilagyan namin dito ng light sa baba para hinihingal ako guys. Tapos dyan, sa kanilang harapan dyan, may lights. Dyan, para makakita sila. Yan. Lahat yan guys ay solar lights. Solar lights yan. Tapos papunta dito sa gazebo. Sa may kusina namin, lutuan. Yan. May ilaw din dyan. Tapos, hanggang dito. Pinaglaruan namin ng ano guys, ang ilaw. Para, kasi walang electric dito, kaya at least may lights. Tapos ito yung harapan sa tent namin. Nilagyan ko din ng solar Christmas lights. So maganda siya tingnan. Grass lang yan dyan sa harap. Hindi nalagyan namin ng ano, <clears throat> kasi para pag mag-ulan siya, at least hindi na maano. So gusto ko tingnan yan. Ang ganda no, ng lights niya. Iwan ko sa inyo guys, pero gusto ko ang lights. Yun. Tapos, meron din dyan. Nilagyan din namin ng mga ano. Yung iba na wala yata. Iwan ko. Tapos, yan ang tent namin. Solar lights lahat guys. Solar lights at saka flashlight. Solar lights. Yan. Yun ang tent namin. Diyan sa may gazebo, sa kusina. Papunta na doon. Tapos din sa malayo, meron din naka-stay doon. Meron din silang lights. Yan guys. Meron din silang lights doon. Nilagyan din nila ng lights. Tapos, dyan, makikita nyo. Sa gitna dyan guys, ano. Nandyan ang lake sa gitna. Yun. Walang ano, hindi busy today. Umuwi na yung iba today. So, ngayong ano na naman, start Friday, busy na naman. Dito sa, ano guys, sa camping site na ito, marami, daanan ito ng mga airplane.
Daanan ng mga airplane papunta kasi ang airport is nasa doon. Sa Gatwick Airport. Diyan, maganda siya tingnan. Kaninang hapon, ang ganda tingnan ng skies. Parang cotton siya. So, yun guys. Oh. Gusto ko tingnan ang lights. Yung mga bata sa loob, yung anak ko at saka kaibigan niya, pinsan niya. Ang ingay nila doon. Nagtatawanan at saka ibon din nasa loob. Yun na guys. Yun, may airplane kaso lang hindi nyo makita. Nasa langit pero syempre nasa langit. Naka-flash siya pero hindi masyadong makita dito. Yun. Yun, may series lights din doon. Flashing lights din sa mga bell tent. Look at the bell tent, han. It's all the lights on. Asan eh? Okay guys, thank you for watching guys. Thank you sa panonood sa inyong thank you sa panonood. Yun. I like to see our tent of the lights, the love.
Beautiful.
Alright guys, thank you everyone. God bless.